Malasakit ng mga Pinoy mula sa Italia. Guys, andito ako sa Church of the Baptism of the Lord, Chapel ng SVD dito sa Nemi, Italy. Alam nyo ba na noong 2022, 600 million euro ang remittance ng mga Pilipino mula rito sa Italia patungo sa Pilipinas? Humigit kumulang 3.7 billion pesos. Hindi lamang ito sa napakalaking halaga, pero sa bawat isang euro na ipinapadala ng mga OFW, kaakibat dito ang kanilang pagod, sakripisyo, pagmamahal, at pagmalasakit sa kanilang mga pamilya at sa ating bansa. Sa Ebanghelyo John chapter 6 verse 1 to 15, si Jesus kasama ang mga disipulo ay tumawid sa lawa ng Galilea at umakyat sa bundok. Pero nakita ni Jesus na napakaraming tao ang sumunod sa kanila. At ito'y hindi pinabayaan ni Jesus. Mula sa 5 tinapay at 2 isda, pinakain ni Jesus ang 5,000 katao, lalaki pa lamang ang binilang. Ipinakita na kahit hindi naman niya ito obligasyon, naroon ang puso ni Jesus na handang magmalasakit. Ang pagmamalasakit ay katangiang Pilipino. At nakita natin kay Jesus kung paano ang pagmamalasakit ng kanyang puso ay isang modelong pwede nating masundan. Tulad ng ginagawa ng ating mga lolo at lola at ng mga taong tumatanda ngayong Grandparents' Day at World Day of the Elderly, nawa nakikita rin natin ang pagmamalasakit ng mga nag-a-apostolate na lolo at lola at yung mga tumatanda na nagbibigay sa atin ng dunong at pamanang aral. Pasalamatan natin ang mga nagmamalasakit na ito. Manalangin tayo. Lord, ituro mo sa amin ang pusong handang kumilala sa pangangailangan ng iba upang tulad mo, matuto kaming tumugon ng may pagmamahal at pagmamalasakit sa kapwa. Amen. Paki-like, paki-share po ang ating TikTok, Facebook at YouTube account at lagi niyong tatandaan, all is grace, so be a blessing. GBU. God bless you.